Yo mga par, kamusta? Good morning sa inyong lahat. Ito, at, uh, balik uh, Korea na nga tayo. At uh, syempre, pahinga, pahinga muna tayo ngayon bago sumabak ulit sa bakbakan. Kaya ito, umagang umaga eh, medyo uh, tapang-tapa pa ang katawan at uh, kulang pa sa pahinga. Pero syempre, iba ang lamig dito mga par, ang lamig ngayon. Nakaka, ano din, nakakamiss din na ano, maramdaman tong gantong lamig. Kasi last year pa kami nga nag-ano dito eh, nanggaling dito. So sa atin naman, hindi naman lumalamig ng ganito. Kaya lamig oh. Papakita ko sa inyo par yung labas. Syempre baka na-miss nyo din yung labas natin dahil nga uh, medyo matagal-tagal din tayo bago nakabalik dito. Almost three uh, months yata. Kaya mga pare, ito, uh, update ko kayo mga par. So ito nga, labas tayo mga par. Tingnan natin ang ganap dito sa ano, sa labas. Kung kamusta na mga tropa. Oh, ito, isa natin kasamahan mga par. Oh. Yes, sir. Kamusta mga tropa natin? Pahipahinga? Uy, grabe, pahipahinga. Ah, si Mako. Ayun, si Mako. Mako, kamusta naman? <laughs> Pahipahinga mga tropa. Oh, puyat na puyat pa yata. Oh, labas tayo. Labas tayo mga par. Silipin natin tong ano. Silipin natin dahil ang lamig oh. Naka-t-shirt lang ako. Hindi ko rin nga masyadong nakuha yung jacket dun sa ano, sa maleta. Oh, dito tayo. Palabas na. Oh mga par, makikita nyo, sikat ang araw, ang init. Oh, diba? Ito ang ating area. Oh. Woo! Pero mga par, kahit ganitong ano, kahit ganito na sikat ang araw, grabe ang lamig. Oh, ibang dampi talaga ng hangin dito sa Korea. Oh, iba siya. Ayan, ang kusina namin, oh. <laughs> Ito ulit yung area natin, di ba? Oh, yun. So yun nga mga par, andito tayo ngayon sa ano, sa kusina. Uh, medyo iba-iba dito eh, hindi ganun ka ano yung hangin dahil nga syempre kulob. Pero kung lalabas ka na makita nyo, oh, ang lakas ng hangin kahit mainit, oh. Kita nyo may naglalaba na, oh. May maaga na palang naka ano, may maaga nang nagising, oh. Ano, washing namin ito kalalaki, oh. <laughs> Oh, solid. Oh, ayan, ang kusina namin. Oh, balik na kami dito. So ayun mga par, balik, balik na nga tayo dito sa ano, sa taas, sa kwarto natin. Dahil uh, ang lamig nga dito sa baba. Wala pa man din akong jacket. Ah, para maayos na rin ang uh, lahat bago sumabak ulit. Ganun talaga. Bubuno ulit ng mga ilang buwan bago ulit tayo magpangi-pangita dyan mga par. Oh, grabe. <laughs> Ilang floor na, sa third floor kami. Kaya ano eh, dami ng hakbangin.
At syempre, balik sa kwarto. Okay, ah, bali itong kwarto namin mga par, ano? Ah, nung last year dito ulit kami nakakwarto. Bali, ang kwarto ko nga ay, ayun, dyan sa taas. Tapos ito, paring Bernie, si paring Chad, at saka kay Sisi. Ayan, bali, apat kami dito sa, ano, sa kwarto mga par. At uh, ayun nga, di syempre, uh, hindi na rin ako naalis dun sa taas kasi nga yun talaga yung uh, pwesto ko last year pa. Kaya yung mga pare, update ko lang kayo dito sa ano, sa Korea na nandito na nga ulit kami at uh, balik pukpukan na naman. So yun, salamat sa inyo mga par at uh, kita-kits tayo sa mga susunod na video. Mwah, peace.